Muli ako ay nagpapasalamat <clears throat> sa Diyos Ama at kay Kristo, maging sa Espiritu Santo, na ako'y makagawa pa ng ganitong video bilang paglilingkod sa Kanya. Ang tatalakayin natin ngayong gabi ay ang Iglesia ni Cristo, the Body of Christ. Alam niyo, babalik tayo doon sa first century. Kasi pag ngayon na tayo na, pag ang isip natin ay inilagay natin sa ngayon, hindi na natin matitrace o malalaman yung iglesia na itinatag ni Kristo. Unang-una, sisimulan ko ang ating pag-aaral. Tandaan natin na ang Panginoong Hesukristo ay nagtatag ng kanyang iglesia. Sa Matthew 16:18, ganito ang mababasa natin. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Nagtatag si Kristo ng kanyang iglesia. Tandaan natin, huwag tayong malilito. Dapat ang kinaaniban natin ngayon, si Kristo ang Pangulo, si Kristo ang founder, hindi sa mga itinatag ng mga tao. Sa Aklat ng Gawa 20:28, kung titingnan natin ang Biblia, nang matatag ang iglesia, i-focus natin ang ganito. I-focus natin ang ating pag-iisip doon sa unang kapanahonan. Huwag nating isipin ang mga denominasyon na yan. Ang mga denominasyon, mga Katoliko, born again, Baptist, sabihin mo na lahat ng mga denominasyon ngayon. Alisin ninyo sa isip ninyo para maunawaan ninyo ang pinag-uusapan natin. Yung iglesia ni Manalo, tinatag ng 1914, alisin ninyo sa isip ninyo yan, maguguluhan kayo. Hindi yan ang itinatag ni Kristo. Sa pagpapatuloy, nang maitatag ni Kristo ang iglesia sa Matthew 16:18, yan ay may pangako na yan tinatag ni Kristo ay hindi yan masisira at hindi magigiba. Sino ang makakagiba? Sino ang makakasira sa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos ng kanyang itinatag na iglesia? Kaya ang kanyang itinatag na iglesia ay hindi magigiba, hindi mawawala. Kaya hindi dapat muling itatag ng mga tao sa mga modernong kapanahunan ngayon. Anong kanilang katwiran? Nawala ang itinatag ni Kristo na iglesia sa Matthew 16:18, kaya nila muling itinatatag at nagkakaroon na ng founder na mga tao. Yan ang maling-mali. Tandaan ninyo na ang Iglesia ni Cristo, Iglesia ni Kristong Diyos na nagtatag ng iglesia, ay may pangako sa kanyang itinatag na iglesia na yan ay hindi magigiba. Mula sa Isaiah pa lang, ang kaharian ng Diyos ay hindi magigiba magpakailan-kailanman hanggang sa kanyang pagbabalik. Babalikan niya ang kanyang iglesia na itinatag. Ngayon, sa Acts 20:28, tandaan ninyo lahat ng iglesia, pag sinabing iglesia na nababasa sa Biblia, yan yung iglesia na itinatag ni Kristo. Walang ibang iglesia. Yun lamang itinatag ni Kristo. Huwag kayong mag-isip ng denominasyon ng mga itinatag ng mga tao sa ngayong kapanahonan. Iisa lang ang iglesia na itinatag ni Kristo. At yan ang hindi denominasyon. Basahin natin sa aklat ng Gawa 20:28, ganito ang mababasa natin. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Nasa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakainin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Nakita ninyo ang halaga ng iglesia na itinatag ni Kristo? Binili niya ng kanyang sariling dugo. Tapos sisirain lang ng mga tao at magtatatag ang mga tao ng mga panibago. Tingnan ninyo kung ano nang nangyayari sa kanilang pananambahan. May kaayusan ba? Kahit anong dedicated ka sa pagsamba na iyan ay iniisip mong tama, mali iyan sa paningin ni Kristo. Sapagkat si Kristo ay may mga iniutos sa Biblia ang kanyang salita. Yan ang ebanghelyo na yan ang tools, yan ang requirements para makaligtas ang isang tao. Sumunod sa kanyang mga utos. At alin ang kanyang mga utos? Nakasulat sa Biblia. Wala sa mga pastor, wala sa mga taong mga sinungaling na magbubulid sa inyo sa impyerno. Kundi nasa Biblia ang salita ng Diyos na dapat sundan natin. Sa Biblia, ang isang tao para manampalataya ay kinakailangan makinig.
Yan ang prerequisite, yan ang requirements. Dapat kang makinig para ikaw ay manampalataya. Hindi ka pwedeng manampalataya na hindi ka nakikinig. Kaya hindi pwede na lang na biglang tatanggapin mo na tinatanggap ko ang Panginoong Jesucristo na aking personal na tagapagligtas. Hindi ganyan ang iniutos ni Kristo. Ngayon, sa pagpapatuloy, ang iglesia na itinatag ni Kristo sa Matthew 16:18 ay ibinili niya ng kanyang sariling dugo. Lahat ng iglesia na nabasa niyo sa Biblia, yan yung iglesia na itinatag ni Kristo na binili niya ng kanyang sariling dugo. Sa aklat ng Roma, bago tayo dumako sa Roma, sa Gawa 16:5, ganito ang mababasa natin. Kaya nga ang mga iglesia ay pinalakas sa pananampalataya at nararagdagan ang bilang araw-araw. Yung iglesia na itinatag ni Kristo, nadadagdagan ang bilang araw-araw. Yun yung iglesia na itinatag ni Kristo yan. Hindi yan ibang iglesia. Imagine ninyo ha, yung iglesia noong unang, yung tinatawag na first century Christian. Ngayon sa aklat ng Roma 16:5, at batiin ninyo ang iglesia na nasa kanilang bahay, batiin ninyo si Epinito na minamahal ko na siyang pangunahing bunga ng Asia kay Kristo. Yan, isang iglesia lang yan. Kung papatuloy natin pagbasa, unang Korinto 1:2, sa iglesia ng Diyos na nasa Korinto, sa makatuwid bagay, mga pinaging banal kay Kristo Jesus na tinatawag na mangagbanal, na kasama ng lahat ng mga nagsisitawag sa bawat dako sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, sa kanila ang ating Panginoon. Isa lang yan sa Korinto hanggang magpatuloy ang Biblia. Marami pang talata na babasahin natin sa Roma 16:16. Sinasabi dito na mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Napapansin ninyo? Kumbaga sa tubig, purong-puro ang iglesia ni Kristo. Walang denominasyon. Ang relihiyon nung bago pumasok si Kristo sa sanglibutan, yan ay Judaism. Ibang paksa yun. Kaya nga si Kristo ay napatay dahil inakala nila na si Kristo ay lumalabag na, nilalabag na yung kanilang relihiyon ng mga Hudyo. Isa si Apostol Pablo sa relihiyon ng mga Hudyo, kaya siya pinagpapatay niya ang mga iglesia kasi alam niya tama yung kanyang ginagawa. Pero ibang paksa yan. Ngayon, binibigyang diin ko ngayon yung iglesia na binili ni Kristo ng kanyang sariling dugo.
Ngayon sa Roma 16:16, mangagbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng mga iglesia ni Cristo. Sa aklat ng Colosas, Colosas 14:16, yung mga iglesia ni Cristo na itinatag ni Cristo, sa Colosas 4:16, at pagkabasa ng sulat na ito sa inyo, ay ipabasa naman ninyo sa iglesia ng mga taga-Laodicea at basahin naman ninyo ang sulat na mula sa Laodicea. Alam niyo, isa pang punto. Ang sulat ng Biblia, ang Biblia ay isinulat para lamang sa mga iglesia. Para sa mga iglesia, mga miyembro ng iglesia na itinatag ni Kristo. Kung inyong mapapansin sa Colosas 4:16, yung sila-sila nagsusulatan, mga membro ng iglesia. Bakit nagsusulatan? To edify each other. Nagpapatibayan sila. At sa mga nasa labas ng iglesia, anong ginagawa nila? Yan yung pangangaral, preaching the word of God. At pag nakapasok na, magsusulatan na yan. At ito ang nakarecord sa Biblia kung paano nagpapatibayan. Ang sulat sa Biblia ay sulat lamang para sa mga miyembro ng iglesia na itinatag ni Kristo. Hindi yan sulat sa denominasyon. Kaya kung inyong mapapansin, walang denominasyon na nababanggit dyan. Walang Katoliko, walang born again meron, pero ang born again, bautismo yan. Baptist, ginawang relihiyon. Ang relihiyon ay tinatag ni Kristo o yung tinatawag na called out body, mga taong tinawag ni Kristo. Isa lang, yan ay ang iglesia. Bukod dyan, wala na. Kaya ang Biblia, talagang sulat yan. Kung mapapansin ninyo, ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, sa mga banal na nasa Roma. Ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Epeso. Pag sinabi mga taga-Epeso, hindi basta taga-Epeso lang yan. Yan ay mga miyembro ng Iglesia ni Kristo. Sa Biblia, kung mapapansin niyo, ang tawag sa mga miyembro ng Iglesia ay banal. Kaya sa mga banal, sa mga kamanggagawa, sa mga kapatid na nasa Roma, ganyan ang anong tawag dyan, yung unang pagsulat nila, ang introduction ng letter ni Pablo. Sinusulatan niya mga kapatid. Ibig sabihin, yung sulat na yun ay sulat para sa mga kapatid, miyembro ng Iglesia ni Kristo. Hindi yung mga denominasyon na nasa labas. Kaya nga ang buong mundo kinakailangan aralan na maging miyembro ng Iglesia ni Kristo na itinatag ni Kristo. Kaya lang taliwas ang mangyayari, sinasabi rin na kakaunti ang makakaunawa, kaya marami ang masusunog sa dagat-dagatang apoy. Ngayon, pati dito sa Pagdating sa Revelation, last part na ng Bible, sinulatan na yung apat na lugar. Mga iglesia din yan. Tandaan natin sa Revelation, yung seven churches of Asia. Anong mga lugar yon? Yung iglesia ng mga taga-Epeso. Kung babasahin ninyo sa Revelation 2:1, sa anghel ng iglesia sa Epeso ay isulat mo. Ayan. Iglesia sa Epeso ang sinusulatan dyan. Ang anghel ng iglesia sa Smyrna. Yan ang mga introduction. Basahin na lang ninyo. Revelation 2:1 hanggang Revelation 3:1. At ang mga anghel ng iglesia sa Smyrna at sa mga anghel na iglesia sa Pergamo ay isulat mo. May kadugtong pa yan. Sinasabi ko lang yung mga lugar. At mga anghel ng iglesia sa Thyatira, sa Sardis, ano pa, sa Philadelphia, at sa iglesia sa Laodicea, isulat mo ang mga bagay na ito. Ay sinasabi ng siya nawa ng saksing tapat na totoo ng pasimula sa paglalang ng Diyos. Yang seven churches of Asia, mga iglesia, miyembro ng iglesia na itinatag ni Kristo. Diyan ipinapakita kung anong mga klaseng iglesia na mayroong alanganin. Alin ang alanganin? <clears throat> Katulad nitong iglesia sa Laodicea, kung inyong mapapansin, basahin natin sa aklat ng Revelation 3:14. Ganito ang mababasa natin. At sa anghel ng iglesia sa Laodicea ay isulat mo ang mga bagay na ito. Ay sinasabi ng siya nawa ng saksing tapat at totoo ng pasimula ng paglalang ng Diyos. Ganito ang sinasabi, 3:15. Nalalaman ko ang iyong mga gawa, na ikaw ay hindi malamig o mainit man. Ibig ko sanang ikaw ay malamig o mainit man. 16. Kaya sapagkat ikaw ay malahininga at hindi mainit o malamig man, ay isusuka na kita sa aking bibig. Ayaw ng Diyos ang isang Kristiyano ay malahininga, nag-aalanganin. Kaya kapag tayo nakikipagsagutan, hindi pwedeng ang sagot mo pag tinanong ka ng tama o mali, sasagot ka ng depende. Bawal sa iglesia dyan. Lumugar ka kung saan ka, kung sa mali ka, mali ka, tama ka, tama ka. Anong sinasabi ng Biblia? Dapat ang ating pagsagot ay oo kung oo at hindi kung hindi. Hindi pwedeng alanganin. Kaya dyan, dahil siya ay malahininga, ibig sabihin hindi mainit o hindi malamig man, ay isusuka kita. Isusuka ka ng Diyos. Kaya pag may nagtanong sa'yo kung tama ang isang bagay o mali, hindi ka pwedeng sumagot ng depende.
Pag sinabing pwede, kung pwede magbautismo ang babae sa iglesia, tama o mali, hindi pwedeng depende ang sagot. Kinakailangan may paninindigan ang isang iglesia ni Kristo na itinatag ni Kristo. Ngayon sa pagpapatuloy, balik tayo sa iglesia. Halimbawa lang yun, sinabi ko. Sa Revelation, nang magsarado na ang Biblia, sa mga nagbabasa naman kayo, sa Revelation, sinara na ang Biblia, ibig sabihin tapos na, nagsarado na sa Biblia. Pagkatapos ng maisara ang Biblia, may isang iglesia lang yung binili ni Kristo ng kanyang sariling dugo, yung itinatag ni Kristo sa Matthew 16:18, iisang iglesia hanggang sa nagpatuloy ang panahon. At habang tumatagal ang panahon, ang mga tao ay gumawa na ng kanya-kanyang sariling mga denominasyon. Wala na sa Biblia yung paggawa ng mga tao ng kanya-kanyang sariling relihiyon. Nasa history na yan. Basahin ninyo ang history. Kung sino ang unang denominasyon, kung sino ang unang nagpasimuno na lumayo o tumalikod, apostasy, tumalikod doon sa iglesia na itinatag ni Kristo, nasa history na yan. Wala na yan sa Biblia. Dahil sa Biblia, may isang iglesia lamang yung itinatag ni Kristo na mababasa tayo sa Biblia. Yan yung iglesia na itinatag ni Kristo. Kaya ngayon, sobrang dami na, ginawa na ang relihiyon na negosyo. Ngayon, yung iglesia na mababasa natin sa Biblia na itinatag ni Kristo, yun lamang ang ililigtas ni Kristo. Basahin natin sa aklat ng Kolosas 1:18. Unawain ninyo mabuti. At siya ang ulo ng katawan. Si Kristo ang ulo, pangulo ng katawan. Patalinhaga naman ito, pero uunawain natin. Ipapaliwanag ko sa inyo. At siya ang ulo ng katawan. Pag sinabing ulo, si Kristo ang ulo ng katawan. Sa makatwid bagay ng iglesia. Si Kristo ang ulo ng iglesia, na siya ang pasimula, ang panganay sa mga patay, upang sa lahat ng mga bagay ay magkaroon siya ng kadakilaan. Si Kristo ang ulo ng katawan. At ano ang katawan? Yun ang iglesia na binili niya ng sariling dugo. Katawan niya ang iglesia. Sa aklat ng Efeso o Ephesians 5:23.
Sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa, gaya naman Kristo na pangulo ng iglesia, na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. Isipin ninyong mabuti sa Colosas 1:18, si Kristo ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia. Yung katawan sinasabi na nayuda ang iglesia. Sa Ephesians 5:23, sapagkat ang lalaki ang pangulo ng kanyang asawa, gaya naman ni Kristo, na pangulo ng iglesia na kanyang katawan, na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. Unawaan ninyong mabuti yan. Yung iglesia na itinatag ni Kristo sa Matthew 16:18 na hindi magigiba, magpapatuloy hanggang sa kanyang pagbabalik, hanggang sa kanyang paghukom. Yun lamang ang kanyang ililigtas. Sa Ephesians, Episode 3:10, upang ngayoy sa pamamagitan ng iglesia ay maipakilala sa pamunuan at sa mga kapangyarihan sa sangkalangitan ang kapuspusan ng karunungan ng Diyos. Yan, dito na tayo magtatapos. Nasa iglesia ang karunungan ng Diyos. Kaya nagmumula sa iglesia ang pagtuturo, ang pagpipreach sa mga tao. Tandaan natin na si Kristo nang umaakyat sa langit, ang kanyang binilinan ay mga miyembro ng Iglesia ni Kristo. Yung 12 apostol na ipangaral ninyo ang aking salita hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa, at ako'y sasa inyo hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Yan ang pangako ng Panginoong Hesukristo. Yung kanyang salita, ipangaral hanggang sa katapusan. Ganon din, hindi lang salita, pati ang kanyang iglesia ay mananatili magpakailanman, sapagkat si Kristo ang tagapagligtas ng katawan at yun ang iglesia kanyang itinatag. Sana nalinawan kayo. Kung may mga katanungan kayo, mag-comment kayo at sasagutin ko ang inyong mga tanong. At kung may gusto kayong paksa na gawan ko ng video pagtuturo, ilagay nyo lang sa comment. At tulungan ako ng Diyos na magawa ko, masagot ko, magawan ko ng video para sa kaligtasan ng inyong kaluluwa. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at magandang gabi.